Ito po mga kapatak ang pagluluto ng kanin dito sa Batangas po. Nasa Talyasi po. Ayan. Ayan po yan. Ayan, ganyan, ganyan lang po yan. Mamaya po, ano yan. Tatakpan po ng ano, dahon ng gabi, maluluto na po yan. Ganyan po ang technique. Dito lang po yan sa Batangas. Ginagawa ang ganyang pagsasaing mga kapatak. At pag tinakpan na po yan, ito po ang pantakip natin yan mga kapatak. O, ayan. Yan, mamaya po, mamaya, luto na po yan mga kapatak. Abangan po natin yan. At magtataka po yan mga kapatak, ang tutong po niya nasa ibabaw. Ayan, aabangan natin yan, okay? Pag nagluto kayo na yun ng ganyan, hinahalo hindi? Ano resulta nyo?
Hindi ako naghahalo.
Ayan do ganyan eh, pagka naluto yan, tutong nasa ibabaw. Oo nga!
Sunog. Sunog, hindi totoo.
<laughs> Ayan po mga kapatak, tinakpan na po ng saging. Mga ilang minuto lang po, magiging kanin na po yan mga kapatak. Ayan o. Ito mga kapatak, kailangan pong takpan dahil iniin-in na po mga kapatak. Medyo itinagilid na po para po tumagas sa sabaw mga kapatak. O, ayan, tingnan natin. Abangan natin hanggang pagluluto niya. Ito po mga kapatak, luto na po ang ating inaabangang pagluluto sa talyasi ng kanin. Ayan po mga kapatak, ayan. Ayan po, mabuti natin tagaluto. Ayan. Ito, ayan. Boss, patingin nga kung maganda pagkakaluto niyan. Ayan po pabigat nila, oh. Yan, oh. Ganyan ang luto sa talyasi dito sa Batangas.
But don't stop my loving you.
Yun, ang ganda, oh. Ayan po, ayan. Ang pagluluto sa talyasi.
Walk away.
Yan. Ito mga patak. Kakaibang teknik ng pagluluto dito sa Batangas. Calaca, Batangas. Ayan, oh, ang ganda, oh. Ayan po, alright. Hanggang dito lang po mga kapatak. Peace out.